Ano nga ba ang 10 pinakamayamang probinsya at lungsod sa labas ng Metro Manila? At kung gusto mo ang mga ganitong content, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Para sa mga nag-iisip na ang kayamanan ay nakakulong lamang sa loob ng kabisera, isipin mong muli. Ang pinakabagong data mula sa Philippine Statistics Authority, PSA, ay nagpapakita ng mga nangungunang kumikita sa labas ng mataong lungsod ng Metro Manila. Noong 2022, ang mga rehiyong malayo sa national spotlight ay nagpakita ng kahanga-hangang kahusayan sa ekonomiya upang magdala ng pera na sinusukat ng per capita Gross Domestic Product, GDP. Ang terminong ginamit ng mga ekonomista para sukatin kung gaano kalaki ang kontribusyon ng bawat tao sa ekonomiya ng bansa. Kapansin-pansin, ang mga nangungunang kumikita ay halos pantay-pantay sa iba't ibang rehiyon sa bansa mula sa Cagayan Valley hanggang sa Davao. Kinokolekta ng PSA ang economic data sa 82 probinsya at 17 pangunahing lungsod sa labas ng Metro Manila mula Nobyembre hanggang Disyembre 2023. Halos lahat ng probinsya ay nagpakita ng paglago noong 2022. Natuklasan ng PSA na ang Aklan ang may pinakamabilis na paglago sa 21.5%, kasama ang mga lugar tulad ng Puerto Princesa, Tacloban at Nueva Vizcaya. Gayunpaman, wala sa mga ito ang nakakuha ng puwesto sa nangungunang 10 pinakamayaman pagdating sa per capita GDP. Ang pangsampu sa listahan ay ang Batanes. Maaaring ang Batanes ang pinakamaliit na probinsya pagdating sa populasyon at lawak ng lupa. Ngunit nakakagulat na mayroong itong per capita GDP na 251,955. Pangunahing nakabatay ang ekonomiya nito sa agrikultura kung saan ang bawang, mga root crops, at pangingisda bilang mga pangunahing pinagkukunan. Ang turismo ay isa ring mabilis na lumalagong sektor dahil ang mga bisita ay naaakit sa mga Ivatan houses at mga natatanging tanawin na matatagpuan dito. Ang pangsyam naman ay ang Davao City. Bilang pinakamalaking lungsod sa Pilipinas pagdating sa lawak ng lupa, ipinagmamalaki ng Davao City ang per capita GDP nito na 258,811. Karamihan sa mga ito ay mula sa matatag nitong sektor ng agrikultura bilang nangungunang producer ng saging, pinya at durian sa Pilipinas. Kasabay lang ito ng paglago sa IT at industriya ng turismo. Ang pangwalo sa ating listahan ay ang Mandaue City. Kilala ang Mandaue City sa industriya ng muebles at woodcraft nito na nag-e-export ng mga dekalidad na piraso sa buong mundo.
Dahil ito ay nasa gitna ng Metro Cebu, nananatili itong critical na economic player sa pag-unlad ng rehiyon na may per capita GDP na 274,376. Ang ikapito sa pinakamayamang probinsya ay ang Laguna. Nakikinabang ang Laguna sa isang strategic na lokasyon malapit sa Metro Manila dahil nagho-host ito ng ilang industrial factory na dalubhasa sa paggawa ng electronics at pag-assemble ng kotse para sa mga brand tulad ng Toyota at Honda. Mayroon ding mga hot spring resort sa Calamba at Los Baños na nagpapalakas ng lokal na turismo. Ang lahat ng ito ay nag-aambag sa isang per capita GDP na 287,280. Ang ika-anim sa pinakamayaman ay ang Cebu City. Ito ang tinaguriang Queen City of the South sa per capita GDP na 293,426. Ang tagumpay nito sa ekonomiya ay nagmumula sa mga industriya tulad ng real estate, shipping at turismo na ginagawa itong isang pivotal economic hub sa Visayas. Kapansin-pansin na ang sektor ng BPO nito ay isa sa pinakamalaki sa bansa na nagho-host ng mga pandaigdigang kumpanya sa IT at serbisyo sa customer. Ang ikalima sa listahan ay ang Bataan. Madiskarteng nakaposisyon ang Bataan sa loob ng Central Luzon na nagpapakita ng per capita GDP na 297,930. Ang lalawigan ay isang freeport area na tumatanggap ng malawak na hanay ng mga negosyo, mula sa pagmamanupaktura hanggang sa mga tech startup. Dito rin matatagpuan ang renewable energy production tulad ng solar power plants. Ang ikaapat sa pinakamayamang lungsod ay ang Iloilo City. Ang Iloilo City ang nangunguna sa rehiyon ng Visayas na may per capita GDP na 306,444. Ang kapansin-pansing paglago nito ay hinihimok ng pag-unlad ng real estate, kung saan maraming bagong mall, hotel at condominium ang naitayo sa mga nakalipas na taon. Sa mga rural na lugar, malaki ang papel na ginagampanan ng agrikultura tulad ng rice at fish farming. Ang ikatlo sa listahan ay ang Lapu-Lapu City. Ito ay isang makasaysayang lugar na umuunlad pagdating sa ekonomiya sa Central Visayas, na may per capita GDP na 313,039. Ang lungsod ay lubos na umaasa sa turismo, na may mga luxury resort at dive sports sa Mactan Island. Nagho-host din ito ng Mactan Export Processing Zone kung saan ang mga kumpanya ay gumagawa ng mga elektronikong sangkap at mga accessories sa fashion para sa mga internasyonal na merkado. Ang pangalawa sa pinakamayaman ay ang Cagayan de Oro. Kilala ito bilang Gateway to Northern Mindanao na may per capita GDP na 343,936. Ang daungan nito ay nagsisilbing pangunahing hub para sa komersyo, industriya at kalakalan sa rehiyon. Nakikinabang din ang lungsod mula sa isang matatag na kapaligiran ng negosyo na nagpapaunlad sa mga sektor ng pagmamanupaktura at agribusiness.
At ang nangunguna sa listahan ay ang Baguio City. Ito ay hindi lamang isang paboritong lugar ng bakasyon para sa malamig na klima at magagandang tanawin, ito rin ay isang umuusbong na sentro ng ekonomiya sa Cordillera Administrative Region. Sa per capita GDP na 420,016, ito ang tumatayong pinakamayamang lugar sa labas ng NCR. Ang ekonomiya nito ay umunlad sa turismo, edukasyon at teknolohiya ng impormasyon, kung saan tinatawag itong bahay ng ilang unibersidad at Business Process Outsourcing, BPO. At atin nga natunghayan ang 10 pinakamayamang probinsya o lungsod nitong 2023. Nakabilang ba sa listahan ang inyong lugar? At ano yung probinsya o lungsod na ini-expect nyo na kabilang sa listahan? I-comment nyo na yan!